Sabi, oh, nalilibugan na daw siya, Normie.
Sabi tayo.
Wala ka, dapat nainom mo.
Agli, agli, pasa.
Video nga, oh.
Nag-video ba?
Hmm, ayan, oh.
Tutok ko sa kanya.
Jonah.
Yo.
Si Jonah, yung pa.
Tingnan ko nga eh.
Paikot mo.
Si Jonah yan!
No signal, di marinig.
Si Jessa, ipalabas mo yung Yosef, pakita mo kay tatay. Video namin sa Tarlac yun.
Legal yan.
Puta, linti ko.
Magsalta ka, Jay, sir.
Anak ko ba to? Ika?
Ano kahit takot kay Jonah?
Malibila ano kaya kaya eh.
Bakit nausok yung siya?
Hoy, wa nalilibugan lang ano.
Gago po dito yan, gago. Yung anak nyo.
Nalilibugan.
Si ano na? Nemila ko.
Hindi, ano po yung video?
Wa, pinay danan Julie Marie maglakwan niyang kain eh.
Yun.
Maglakwan
Up.
Kenny, Kenny.
Kenny. Yeah.
Hindi, nalilibog.
Kenny, Kenny.
Ay, dali may akaling mo ni Julie Maria mo, nalilibugan ng likwan.
Wala yung may kita. Dahil bal mo niyang grade six kami. Eh, as in,
Alya pa, kailangan ka numigising din
alala.
Kenny, oh.
Inawas kay Be.
Kenny.
Pero kaya ginising na.
Uso dito, uso.
Sasawa ka na lang ako yata kasi piging cellphone.
Yung ano?
Alaga ko.
Melakwan lang.
Alaga.
Alay kay binibili ka.
Dagang Costa.
Dagang Costa po yan ha. Dagang Costa.
<laughs> Laki mata eh, no?
Hoy, ako mamamatay ka Nagala, kaibat na yung metong
J Sir po dyan.
Ando po yung mga ano, yung mga nasa, nasa likod nila.
In, as in red.
Bukot lang mo itang magkay. Nung kumunta.
Oh, pahabol.
Bueno, ano ning opwa ko Bueno, eh, pala bueno yung mapali ne.
Ano?
Mga wala na mo kaya pakilala.
Dana Eh, nagkese, kaya tapos kami na Miglakad kami kapagal.
Ay, nagulat. Nagulat.
Siya mo pang burawad binalarin bitis mi.
Tayo maglalakad.
Kasi,
Kasi,
sabi ko, di ba, ang galing mo dun sa atin. Oh, bakit ang Chinese?
Tinanong ko.